Babe!
Oh,
Pari ka nga rito.
Bakit?
Batiin mo nga tong itlog mo.
Sige.
Dali!
Saglit lang. Sige na, punta na ako.
Sige.
Wait.
Dalian mo ah.
2,000 years later.
Babe, nasan ka?
Oo, oh, nandito.
Babe!
Oh,
Ginagawa mo dyan?
babati. Babati.
Ang galing! Ang galing!
Babati.
Di ba sabi ko sa'yo magbati ka ng itlog?
Eh, sabi mo nga magbati, eh di nagbabati.
Eh bakit nandyan ka sa cabinet?
Ayun o,
Ah, anong ginagawa mo dyan?
babati.
Di ba sabi ko sa'yo magbati ka ng itlog mo?
Babati na nga.
Hindi yan. Doon sa sala.
Eh, pinapanood ko nga oh, kung paano magbati. Ayun, oh, tingnan mo pa. Oh,
Talagang dyan ka pa nakapwesto. Walang dyan naman ako.
Kaya nga nagbabati.
Kaya pala intay na intay ako eh. Nandiyan ka pala nagbabati ng itlog mo.